Hello mga idol, gusto nyo bang matutunan to sa CapCut? Ito, mag-tutorial naman tayo para sa inyo. Yung kambal ko, nag-appear kami katulad nito. Yun mga idol, umpisa na natin. Tara sa CapCut, let's go! Yan, unang gawin natin, no? Siyempre mag-acting tayo dyan. Kahit na anong acting na gusto nyo, no? Kayo nang bahala. Ang importante yung pag-appear nyo, no? Dapat mayroon kayong palatandaan. So ayan, nilagyan ko ng marking yung palatandaan ko, no? Diyan kasi mag-synchronize ang pag-appear ng ginawa kong kambal, no? So ayan, nag-base lang ako dyan ng damit at pina-acting ko na yung pangalawa kong kambal. Ayan. So ayan, pagkatapos nyo mag-record, no? So punta na kayo sa CapCut at umpisahan na natin ang pag-i-edit. Let's go! Open CapCut, skip nyo na lang ang ads, pindutin ang new project, hanapin nyo lang ang record na gusto nyong i-edit, pindutin nyo lang at click ang add. At ayan, dito na tayo sa pinaka-timeline ng CapCut. Una natin gawin, syempre natural, no? Magdi-delete tayo ng hindi kailangan, mag-i-split tayo at magdi-delete. Slide nyo lang ang pinaka-timeline, no? Para mahanap nyo ang gusto nyong i-delete. Ayan, itapat nyo lang sa gusto nyong i-split at pindutin ang split. Click nyo ito para mag-highlight at i-delete. Ilagay nyo ang video sa pinaka first frame at i-click para mag-highlight at hanapin ang freeze. Ayan, pindutin ang freeze para mayroon tayong naka-freeze na frame para sa synchronize mamaya, no, sa kambal. Ayan, swipe lang natin ulit ang pinaka-timeline, no, para makapag-split naman tayo. Split ko lang ang palabas na ako sa frame, no, kasi di na yan kailangan. Ayan, pindutin ang split para mag-split. Haha. Ayan, swipe lang natin ang pinaka-timeline, no. Hanapin natin yung pangalawang kambal. O ayan, ita-timing lang natin na papasok tayo sa frame. Ayan, atras lang natin ng konti, no. Ayan, dyan tayo mag-split. Ayan, pindutin lang natin ang split. Click nyo lang ito para mag-highlight at saka i-delete. Hindi na yan kailangan. Ito pa, pinaka-end ng video, no, kailangan natin yan i-delete. So ayan, swipe lang natin, ita-timing natin kung saan tayo mag-i-split. Click nyo lang ang video para mag-highlight at pindutin ang split at syempre i-delete. So ayan, may dalawa na tayong clip, no. So kailangan natin yan buuin na parang kambal. Pindutin ang pangalawang video para mag-highlight at hanapin ang overlay. Pindutin ang overlay para bumaba ang pangalawang video. Hold nyo lang ang pangalawang video at iswipe at ipantay sa unang video. Click nyo ang pangalawang video at pindutin ang splice. Ayan, ilagay nyo sa gitna, no, para mag-transparent, para sa synchronization, para makita natin, no, matiming natin ang pag-animate ng kambal. Ayan, i-expand natin ang timeline, no, para para madali natin i-timing ang dalawang video. Usog muna natin sa pinaka first frame at bawasan ng konti ang pangalawang video at ita-timing natin, no, ang pag-appear ng dalawang video. Hold nyo lang sa ilalim na video at ita-timing ang pag-appear, no. So ayan, na-timing na natin ang dalawang video, synchronize na. So ayan, as you can see, synchronize na, no? Okay na to. Ang sobra, delete lang natin, no? Click lang ang unang video para mag-highlight at pindutin ang split. Pindutin nyo ito at saka i-delete. Ayan, punta naman tayo sa pinaka first frame. Same process lang din, delete para mapantay ang dalawang clip. Ayan, pantay na. Click lang natin ang sa baba na video para mag-highlights at pindutin ang splice. Ibalik sa one hundred ang opacity. At pindutin lamang ang check. Usog lang natin ang timeline sa pinaka first frame. Swipe lamang paabante ng ilang frame at pindutin ang split. Hanapin na natin ang mask. Pindutin ang mask at piliin ang horizontal. Pindutin ang adjust at pindutin ang rotation. At iset nyo sa ninety degrees angle. Pindutin ang feather para mag-adjust kayo ng bahala sa angkop sa video nyo. Sa akin sixteen. Pindutin nyo ito para mag-exit at i-drag nyo ang mask pa kaliwa. I-position ang mask sa likod ng subject at magsiset tayo ng keyframe. Pindutin ang maliit na diamond para makagawa ng keyframe at iabante lamang ng ilang frame ang timeline at iposisyon ang mask. At ayan, nakikita nyo na, no? Nare-reveal na ang aking kambal. Ayan, move lang ulit ng ilang frame at iposisyon muli ang mask. Ayan, malapit na matapos mga idol. Tuloy-tuloy lamang. Move lang natin ulit ang pinaka-timeline mga idol. At iposisyon natin ng maayos, no? Yan, posisyon lang natin ng maigi ang mask, no? Yan, nagsalubong ang kamay ng kambal, no? So, iposisyon natin dyan ng maigi ang mask. Ayun, nag-appear na sila mga idol. Ayan, drag lang ang timeline, no? At, at iposisyon ang mask. Ayan. Ayan, abante lang natin ng konti, no? Para makaset tayo ng panibagong keyframe. Pindutin ang maliit na diamond para sa bagong keyframe. Move mo lang ng ilang frame at i-drag pakaliwa ang mask. Ayan, parang finish na to. Sana mayroon kayong natutunan mga idol. So, follow nyo ako, no? Like and share, subscribe. So, kung may katanungan kayo mga idol, no? So, comment nyo lang sa baba, no? At babasahin natin yan. Thank you so much. I-export at may pang reels na tayo.